Na-try mo na bang ikutin ang dalawang naglalakihang bundok sa Laguna? Ito nga pala yung bundok ng Makiling at bundok ng Banahaw. one hundred sixty-five kilometers pala ang buong ikot ng dalawang bundok na to at meron itong halos one thousand four hundred na elevation. Pero madadagdagan pa yan depende kung saan ka manggagaling at kung paanong ruta ang gagawin mo. Halos sing haba rin to ng Laguna Loop kung tutuusin mo. At ang maganda sa ruta na to, sobrang daming simbahan ang madadaanan mo. Nandyan ang simbahan ng San Pablo, ng Liliw, Nagcarlan, Majayjay, Lucban, at syempre, ang Kamay ni Jesus. Kaya perfect na perfect to ngayong Semana Santa para sa Bisikleta Iglesia. Sobrang dami ding ahon ang haharapin mo, partikular na sa bayan ng Liliw at Majayjay. Kaya talagang mag-e-enjoy ka. Infinity Loop nga pala ang tawag ko dito, pero mas kilala to sa tawag na Makban Loop. One for the books din to mga brother pag natapos mo, kaya kung nag-iisip ka ng penitential ride this Holy Week, ito na ang tirahin mo. Mga alas kwatro ng madaling araw, umalis na ako ng bahay. Dadaan muna pala tayo sa crossing para i-meet yung isa nating mga kasama, si Brother Neil. Dito nga pala kami nagkita sa may McDonald's sa crossing. And after namin magkita, rekta padyakan na. At pupunta naman tayo sa may Santo Tomas para i-meet yung iba pa nating mga kasama. Sinuyod na namin ang pangilan-ngilan na ahon sa Calamba. At pagpasok namin sa Santo Tomas, Batangas, diretso na agad kami sa may S M. Dito naghintay lang kami at maya-maya isa-isa nang dumating yung mga kasama natin. Kasama pala natin yung iba pa nating mga brother na sina Padjak Batanggenyo, Riding in Loop, B V G Riders T V at si Ma'am Jocelyn. Tapos dinaanan din pala natin yung iba nating mga kasama sa kahabaan ng Santo Tomas. Mga alas sais ng umaga, inumpisa na naming baybayan ang makukunat na kalsada ng Santo Tomas hanggang makarating sa napakahabang lusong ng Alaminos. Napakasarap talagang damhin ang lamig ng simoy ng hangin habang lumulusong at habang pinagmamasdan ng pagsikat ng araw. Tamang chill ride lang habang binabaybay namin ang kahabaan ng Alaminos at mga six thirty-five ng umaga nakarating kami sa may San Pablo. Dumiretso lang agad kami sa may simbahan para antayin yung mga nasa hulihan naming mga kasama. At pagdating nila, naghanap na agad kami ng makakainan para mag-agahan. After namin makapagpahinga at makabawi ng lakas, balik na ulit sa Padyakan. Inumpisa na naming baybayan ang mga natitirang barangay sa San Pablo. Patag pa naman ang mga unang bahagi ng kalsada, pero pagdating namin sa may barangay Santo Angel kung saan natin makikita yung tatlo sa pitong lawa ng San Pablo, dito na mag-uumpisa ang warm-up natin. Tamang chill lang ako sa pag-ahon pero iba nating kasama since nakakain na, nag-umpisa na ang kargahan. Binasic ang bawat ahon. Gusto ko sanang sabayan kaso naisip ko marami pang ahon ang natitira kaya conserve na lang muna ng energy. Mga alas otso ng umaga nakarating kami sa Rizal, Laguna. Kagaya ng San Pablo, patag pa ang unang bahagi ng mga kalsada dito. At dito nyo rin pala makikita yung sikat na ahon ng Tayak Hill. Habang papalapit tayo ng papalapit sa bayan ng Nagcarlan, naging rolling hills na ang mga dadaanan. Pero huwag kayong mag-alala dahil sa dulo ng makukunat na kalsada, isang napakahabang lusong ang maghihintay sa'yo. Mga eight twenty-five ng umaga nang nakarating kami ng Nagcarlan at dumiretso muna kami sa seven eleven sa may poblasyon para hintayin ulit yung iba pa nating kasama at para makapag-refill na rin ng tubig. After namin makapag-regroup, balik pa Na at papunta na tayo sa main event ng ating Infinity Loop, ang mga ahon sa Liliw at Majayjay, Laguna. Isang mahabang lusong ang nagpasaya sa akin bago makarating ng Liliw. Talagang in-enjoy ko yan since alam ko na sa mga susunod na kilometro, puro ahon na ang sasalubong sa amin. Alas nuwebe ng umaga nang narating namin ang sign ng I Love Liliw at dito na rin mag-uumpisa ang mga ahon natin. Maikli lang naman ang ahon papunta sa poblasyon at dahil nga panahon na rin ng Semana Santa, mas minabuti na rin namin na daanan yung mga simbahan para magbisita iglesia. Ang una naming dinaanan na itong simbahan ng Liliw. Tamang picture lang habang naghihintay ng mga kasama natin. Then after dyan, diretso naman tayo papunta ng Majayjay. Rolling hills ang kahabaan ng Liliw at may mga part dito na sobrang kunat talaga padyakan ng kalsada. Pero since praktisado naman tayo, kayang-kaya natin yan. Mga nine forty ng umaga nung nakapasok kami ng Majayjay. Sa mga oras na yan, nakaka sixty kilometers na tayo at may natitira pang mahigit na one hundred kilometers para mabuo natin ang Infinity Loop. Rolling hills ang kahabaan ng Majayjay. Maraming ahon at marami na ring lusong. At ang pinaka main event natin dito ay yung ahon sa Dalitiwan. Matindi ang ahon dito at talagang pahihirapan ka. Ang palatandaan nyo pala ay itong tulay. Pagkalampas nyo dyan, dire-diretso na ang ahon at halos wala ng recovery. At para pala may idea kayo sa ahon dito, ito yung stats niya. Ang distance nito ay three point five kilometers mula sa tulay hanggang sa may barangay Gagalot. Ang average gradient niya, five to six percent. Ang max gradient na nakita ko, medyo matindi din, nineteen percent, and yung total elevation natin is one hundred fifty-eight meters. Tsinaga ko na ang mga ahon at resba ko na rin talaga to dahil nung nakarang taon na dumaan ako dito, puro tukod ang inabot ko. At sa awa naman ng Diyos at sa ensayo na tuloy-tuloy ko na ang mga ahon hanggang dulo. Mahaba-haba din ang kahabaan ng Majayjay pero hindi ka maboboring padyakan yan, lalo na kung marami kayong magkakasama. Mga alas onse ng umaga nung nakarating kami sa may bayan ng Lucban at nakapasok na rin tayo sa Quezon Province. First time ko palang magbabike sa lalawigan ng Quezon kaya excited talaga ako. Rolling hills pa din ang mga kalsada dito pero ang pinaka nagustuhan ko, sobrang solid na ng mga tanawin na makikita mo. Nagumpisa na rin pumangit ang panahon at pagpasok namin sa poblasyon ng Lucban, bumuhos na rin ang ulan. Nagpatila kami dito sa may simbahan at dito na rin namin hinintay yung iba pang nasa hulihan. Balik padyakan na pagdating ng iba nating kasama at papunta na kami sa isa sa mga dinarayo talaga ng mga siklista sa bayan ng Lucban, ang Kamay ni Jesus. Mga alas dose ng tanghali na rin nung nakarating kami dito kaya nag-decide na muna kami na kumain na muna ng tanghalian. At after namin kumain, dumiretso na kami sa Kamay ni Jesus. Wala namang bayad ang pagpasok dito kaya solid na side trip to pag nagbabanahaw loop ka. Nagpa-picture lang kami at umikot-ikot, then after nun, balik padyakan na. Pabugso-bugso na rin ang buhos ng ulan ng binaybay namin ang kahabaan ng Lucban pero hindi tayo mapipigilan nan. one thirty ng hapon nakapasok kami ng Tayabas at sa mga oras na to nakaka eighty-five kilometers na tayo at kalahati na to ng Infinity Loop natin. Ang nagpasarap sa padyakan natin sa kahabaan ng Tayabas ay ang napakahabang lusong nito. Dire-diretso lang ang padyakan at bago kami dumating ng poblasyon ng Tayabas, dito na kami dumaan sa may bypass.
At alam nyo mga brother, ang nakakapagpasaya sa isang ride ay hindi naman talaga pangangarera, kundi ang kwentuhan at biruan sa daan. Pero ewan ko ba sa mga to, bigla na lang nagtrangkuhan pagdating namin ng Sariaya. Kaya mabilis lang naming sinuyod ang kahabaan ng kapatagan ng Candelaria. At pagdating namin sa Tiaong, chill na ulit ang padyakan. Napagod na rin siguro yung iba or napansin nilang may mga naiwan na sa likuran. At habang tuloy-tuloy ang aming padyakan, may nakita akong arko sa di kalayuan. At eto na nga yung pinakahihintay kong arko, ang arko ng lalawigan ng Quezon. Medyo matagal na rin talaga ako nagbibisikleta pero hindi pa ako nakakapagpa-picture dito. After namin magpa-picture sa may arko, tinuloy na namin ang padyakan at sinuong ang mga lusong at kapatagan. At mga alas kwatro trenta ng hapon, nakabalik kami sa poblasyon ng San Pablo at nabuo na natin ang Banahaw Loop. Sa mga oras na yan, nakaka one hundred thirty-five kilometers na tayo pero hindi pa dyan natatapos ang ating Infinity Loop dahil kailangan pa natin ikutin ang bundok ng Makiling. Para maikot natin ang Makiling, dito na tayo dadaan sa may Calauan. Kaya lumiko na kami pagdating namin sa may Petrona at susuungin na natin ang mga huling ahon. Maikli lang naman ang ahon dito kaya chill-chill na lang ang padyakan at in-enjoy na namin ang napakahabang lusong papunta ng Calauan. Tatlo na nga lang pala kami na nagtuloy ng Makiling Loop since yung iba nating kasama ay nagsiuwian na. Patag na ang mga kalsada kaya sinuyod na namin ang kapatagan ng Calauan, Bay Laguna, Los Baños at mga alas sais ng hapon nakauwi ako ng Calamba matapos ang one hundred sixty-five na kilometro. At dito masasabi ko na na successful ang ating Infinity Loop.
Woo! Sa wakas mga brother, tapos na natin ang Makiling Banahaw Loop. So nandito na tayo sa Calamba. And onting kembot na lang, makakauwi na tayo. Ha, grabe, tiyagaan na lang to. And dito ko na pala tatapusin yung vlog natin mga brother. Maraming maraming salamat sa panonood. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe or nakafollow sa ating YouTube or Facebook page, sana po i-consider nyo mag-subscribe at i-hit ang ating notification bell at i-like ang ating video para updated kayo sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos kagaya dito. Whew! Ride safe lagi mga brother. And kita kayo sa daan. Let's go!